Naglabas ng kanyang saloobin ang iconic Filipino fashion designer na si Renee Salud sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community na nagalit sa kanya. Inulan ng batikos at pangnenega si Mama Renee matapos niyang ibandera sa publiko kasama ang kaibigan si Mother Ricky Reyes na kontra sila sa konsepto ng same-sex marriage. "Kung hahabulin mo lamang yung marriage para sa legalities dahil sa paghahati ng kayamanan or properties, pwede naman kayong mag-usap na lang. Maging partner na lang kayo sa aspeto na yon." Ang pahayag ni Mama Renee sa panayam ni Toni Gonzaga. Bukod dito, nagbigay din ang fashion designer ng kanyang opinyon sa Sexual Orientation and Gender Identity Expression Equality o SOGIE Bill. "Ako, sige, bigyan ng karapatan, bigyan sila ng puwang sa lipunan. Kaso lang the problem with some gays, they ask for too much. Masyadong entitled," aniya. Kasunod nga nito ay kaliwa't kanang batikos ang inabot nina Mother Ricky at Mama Renee mula sa ilang bading at transgender women. Nang makatsikahan ng Bandera si Mama Renee kamakailan, ay natanong namin siya kung ano ang naging reaksyon niya sa pagtrending ng interview nila ni Mother Ricky kay Toni. "Maraming nagalit, pero marami rin ang natuwa. Eh ano pa ang magagawa ko, eh yun talaga ang sagot ko. Alam mo naman ako eh, real person ako. Kung ano yung naiisip ko, yun ang sasabihin ko. Hindi ko ini-expect na magre-react sila nung ganon. Kasi nga akala ko they will understand and they will respect me. They will respect my opinion," simulang pahayag ng fashion icon. "Yung iba kasi, you have to follow or adhere to what they like. Hindi naman pwede yung ganon. You know, yung grupo ng mga bading, kanya-kanya tayo ng henerasyon. Ako, old school. Sila mga woke. Eh hindi tayo pare-pareho kaya sorry na lang. Kung magalit kayo sa akin, okay lang yun. Mas maganda nga magalit kayo kasi nagtrending eh. But still, I love you," aniya pa. Ano naman ang message niya sa lahat ng mga members ng LGBTQIA+ community na nagalit sa kanila ni Mother Ricky? "Mga ining, mga tutoy, ganito lang ang buhay. Hindi porke gusto mo, ay gusto rin ng iba. Kanya-kanya tayo eh. You know, we were born differently. Kaya kung ano yung nasa isip ko, pwedeng iba sa nasa isip mo. That's the katotohanan. Kung gusto mong magpakasal kayo, go ahead. Igagawa ko pa kayo ng wedding gown. Tsaka yung sa SOGIE Bill, hindi ko talaga nasubaybayan yan, pero may kaunting alam naman ako. Kung may SOGIE Bill man o wala, okay lang sa akin yon. Kasi nung araw, during my days, 70s na bakla ako, ang hirap-hirap ng buhay ng mga bading noon. Lahat ng lait inaabot namin. Pero ngayon napakaswerte na ninyo eh. Lahat ng gusto ninyong gawin sa kalye, kahit anong sabihin ninyo, okay lang kasi tanggap na ng tao. Hindi na kayo nahihirapan tulad ng naranasan namin nung araw.
Kaya go on kung anong gusto nyo. Pero ako, maligaya na ako sa nangyayari sa buhay ko. Kung umangat, so be it. Kung hindi, okay lang din. Walang samaan ng loob. Saad pa ni Renee Salud.